Hi guys, panibagong update tayo ngayon dito sa ating account. So maraming maraming salamat po sa lahat ng nagsusupport sa akin at the same time sa lahat ng 20K followers po. Thank you so much po. Naka 20K followers na tayo sa ating page. So thank you, thank you po sa inyo lahat. So sobra ko pong na-appreciate kayo guys. So ayan, naka 20K na tayo. At the same time po, ads on reel. Ayan. Kahit walang ads on reel, kikita tayo guys. Kikita po ang ating account kahit wala yung ads on reel natin. Sa paanong paraan? Ano po? Ayan. So, gagawa tayo ng mga long video guys. Meron tayong in-stream ads. So, i-focus natin yung in-stream ads natin. So, may mga ads po yan. So, gawa tayo ng mga video, 3 minutes video pataas. So, kikita tayo dyan sa ating in-stream ads. So, tuloy-tuloy mo lang yan guys. Gawa ka ng mga magagandang video, magagandang content. Original talaga dapat. At the same time, i-post mo yan dito sa ating page. Di ba? So, yun lang. Basta, paano ba natin makukuha yung ating in-stream ads? So, madali lang yan guys. Mag-live ka na lang mag-live. Tuloy-tuloy mo lang yan. Hanggang sa makuha mo yung target na 60 plus minutes views sa ating in-stream ads. So, after nyan, sige lang, tuloy-tuloy lang, post ka lang hanggang sa makuha mo yan. So, madali lang yan, 1 month lang yan, kuha yan guys. Basta araw-araw ka lang magpo-post. At the same time, mag-post ka na rin ng reels. Sabayan mo na lahat. Mag-live ka, long video, reels, tapos yung mga live, sabay-sabay na yan lahat. Yan tatlong yan, pagsabay-sabayin mo, so, ang bilis lang yan. Talagang, pwede rin wag lang tayo magpo-focus sa ating reels. Pwede tayong kumita sa ating in-stream ads. Basta ma-unlock natin yan, basta tuloy-tuloy lang yan, pwede yan guys. So, wag natin sayangin yung oras natin kapopost ng mga reels. Minsan kasi, ang tagal ma-invite. So, kung may ads na rin naman yung ating account, so focus na tayo dun sa ating ads. Ano po? Para kumikita na tayo. At the same time, ayun, tuloy-tuloy yung income nyo. Tuloy-tuloy yung pag-angat ng account, tuloy-tuloy yung blessings, di ba? Kapag may account na yan, kapag may ads na yan. So, yun guys, ang gawin nyo, gawa na kayo ng mga video. Okay lang yung reels, sige lang, okay lang yan. Basta focus kayo sa in-stream ads, lalo na kapag may ads na kayo. At post lang kayo ng post. So, ganun gagawin nyo guys. Kasi, yung 3 minutes, automatic yan. May ads ka na yan. Tuloy-tuloy na yan. Kapag naka 3 minutes ka na, 3 minutes video, may ads na yan. So, guys, sana nakatulong po ang video ito. Pa-like and share na rin po. At kung mga bago lang kayo dito sa aking account, ayan, pa-like na rin po at pa-follow po sa akin para updated kayo sa mga bagong video na ina-upload ko dito. So guys, maraming maraming salamat. Thank you po sa inyo lahat sa support nyo. So, mabuhay. God bless us.